Hello mga ka-GM. Sa mga pagpalang araw muli sa ating lahat. Ito, gusto kong ma-share sa inyo, no? Ito, ang gagawin natin dito sa GAC na sakyan yan, GAC Motors, JAC Motors, no? Bali, kakabitan natin ng GPS. Ngayon na yun, tinatanggal lang kasama ko yung mga ibang connection doon kasi ikakabit nga natin tong kanyang GPS, no? Yan. GPS tracking device ito para malaman kung nasaan yung sakyan na to. Ngayon, ang ano nito, mayroon siyang SIM card sa loob. Mayroon siyang SIM card. Ngayon, yung mga connection nito, yan, i-explain ko sa inyo. Ito siya, mayroon siyang relay. Tapos, itong yellow, papunta sa starter motor. Tapos itong isa, papunta sa ignition switch. Yan. Tapos itong dalawa na ito, ganun din. Papunta sa ignition switch, saka sa accessories. Tapos ito naman, papunta sa center lock. Yan. Sa kanyang pintuan, no?
Light मारा दिख रहा है नहीं साला।
Tapos itong marami, dito sa kanyang OBD connector yun.
Mobile में लगा दो ना।
Sa sinasaksakan ng ano, ng scanner. Ito itong apat. Tapos itong isa, yung kulay itim, ito ay ground. So ayan po yung connection niya. Tapos mayroon din siyang fuse dito. Yan po yung pagkabit ng GPS, no? Yan. Madali lang siyang ikabit mga ka-GM. Kaya like and share yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba.